May in-offer sa atin si Pikob. Asawa po ito ni Mami Will in Thailand. Thai siya. Kaya expert siya sa mga ganitong lu- hilaw pala. Sa mga nakakapanood po ng Thai mukbang. Eto po, mga sariwang karne. Tagal ko nang gusto matikman to pero hindi ho ako marunong gumawa nitong kanilang sausawan. O eto, let's try. Dito ako dadampot para malalaki ang hibla. Saka atay.
Ah, magkaganyan din ako lahat.
Pampainit. Cheers! Mga kanayon. Ah. Then,
So, ano tayo?
mm. Mm-hmm.
Sweet.
Okay naman.
Ang mukha niya.
Di masin mayang. <laughs> Yung lasa niya, sariwa yung karne. So may kaunting tamis. Yung sausawan may pait kasi may apdo. At saka mga spices. Kaya laging mayroon silang kasamang mga gulay-gulay pag kinain po yan. Para mag-mix sa bibig. Yung sarap.